Guys, maayong hapon sa inyong tanan. Welcome to my YouTube channel, Melanscares T V. Asa ta paingon, mamakuta karon guys. Mamakuta para natay sudan sa panihapon. Let's go! Hello guys, padulong nami sa pakuhan. Kauban ako si Kayod Vlog. Mamako mi aron nami sudan. Padulong mi dito ubos. Bakilid kay among agianan. Muni among agianan diri guys oh. Makasudan tuod mi dani sa panihapon karon pero ligid gid mi dani kung magkinaunsa kay grabe man siya kabakilid. Hala. Oh, baka ni agianan. Hala. Agoy tan-aw nato di. Kung mao ba gid ni. Nagtiniil na lang gid ko. Kayo grabe gid akong kuan danlog kay sa nga tanan. Lisod kay among dal sapa na siya da, sa ubos lods oh, pero grabe gid siya kabakilid. De, manggunit ta aning naiilang ko ano sa niya. De, kani atong gunitan. Di ta dani maligid. Uy, Ginoo ko kalisod ba dai dani nga agian di ay. Ni siya ang ubos. Bakilid kaayo dito may mama ko oh. Muna siya ang sapa. Na ang, ang dalan padung na dito sa ubos oh, grabe ka bakilid. Na danlog pagid kaayo kay siging ulan ang ang dalan nasubayan sa tubig. Agoy Ginoo. Abi ka danlog. Oh. Si, si Kayod Vlog na ulahi. Naguban ming duha kay magkuan pud siya. Mag magutan sa panihapon. Oh, bakilid kay nga sa mga tanan. Ato ging lantawon atong paglakaw dani kay basin bayag. Mga ligid ta dito sa ubos na, wa na. Unya pag uli mga idol dito na may agi sa pikas. Kay aron dili kaayo. Kay kung mobalik mi diri di na mi kakatkat ani kay perting danluga. Uy. Hmm? Ah, bigid ka danlog. Akong kauban wala pa nakasunod. Asa naman to? Wala pa siya nakasunod akong hulatan. Akong kauban wala pa nakasunod. Nag agay Ginoo ko. Magtiniil na lang gid ko oh. Kay kung di ka magtiniil, lapo kayo. Akong kauban wala pa nakasunod. <laughs> Asa naman to? Wala. Wala pa nakasunod akong kauban. Where are you? <laughs> Asa ka naman?
Wow, wala nakasunod akong kauban. Hala, asa na? Tara diha, Kayod Vlog. <laughs> Kamang-kamang oy, danlog kayong dalan oy, ambot na lang. Naunsa ning dalan namo dani. Padung nami sa pakuhan, guys. Maintag makaswerte mi karon, daghan amo makuha nga pako. Akong kauban para sa ulahi oh. Daghan unta among makuha karon nga pako. Swerte. Makaswerte lang unta mi sa pako nga perting daghana. Kay parang malibre na among sudan sa panihapon. Magkugi lang tag pangita og sudan. Ah, li, li- lisod pangitaon ang sudan oy. Kung kauban, di kay siya pakakuan kay danlog kay sa nga tanan. Dali ra kana siya makuan manggod, ma-slide. Pakuhanan gini namo sa una, hambot lang karon og naa ba. Basin unya og gipanguhaan na ba. Na kana diha dapit oh. Eh, daghan ba langik. Kana diha oh, kana diha. Pakuhanan na siya dire. Intag makakuha mig kuan. Daghan. Eh, daghan kay kanang mananap nga agsulod sa mata. Asa ba ning agianan dani? Dani ba siguro oh. Ano ra oh. Lisod naman, nawala naman tas dalan dani. Sa una mao ning dalan diri. Asa namang dalan diri? May ako pag-abot diri walay pako. Lisod na ba kayong dalan? Akong kauban. Wala. <laughs> Magkugi para makakaon sa sudan. Lami dayon kay siya gataan ang pako. Ginataan nga pako. May tagtambok kayo ang pako karon. Tambok ang pako basta ulan-ulan, guys. Mm. Maka, makalasik di ko karog lubi di. Libre na gata agoy. Wala, danlog na kay akong tsinilas. Sabi nakalapok. Be, tanaw na to anay pako diri oh. Asa diha ang pakuhan, guys oh. Kani diri. Paingon dito ibabaw mo na siya ang pakuhan. Kani oh, mo ni siyang pako. Diri.
Padung ni ngadto sa ibabaw. Dito paingon, dito. Tag makaswerte mig daghan, may akog naunhan na may pagpanguha. Sugod na ta dire. Sugod na ta dani. Na dire pako oh. Oh, muni siyang pako, mga idol. Oh, sa nakaila sa pako, muni siyang pako oh. Muni among pangwaon para libre among sudan. Oy, nawa na gyud, lubong na gyud oh, wa na gyud, lawom kay tanan. <laughs> Ano, wa na nagkadimao, wa na kadimao, wa na gyud, lapok na. <laughs> Bahala diha, basta kay makasudan ta. Laban lang. Makatigom ra gyud gihapon ta danig daghan. Mm. Oh, uy. Oo. Mm. May sagulan siya sa tinapa, lami kayo. <laughs> Wa na ni. Oo, tambok kayo. Na di na mabira akong tiil. <clears throat> Na nagkalubong-lubong na ta, nagkalubong-lubong na. Lisod kay pangitaon gyud, ambot na lang gyud ni ang pakuhan eh. Oh. Murag naunhan na gyud mi bay kay gamay na lang gyud siya nabilin. Naka, nakakuha na sad ko. <laughs> Gipaningot. <laughs> Gipaningot sa grabe ka lawom, haglubong among tiil. <laughs> Makatigom ra gyapon. Na oh, muna siya oh. Oo. Lawom kaayo oh. Lubong-lubong naman atong agi. Oo. Lubong na, nalubong na, wa na. Agoy. Gapas daw sila? Agoy, Ginoo ko. Agoy. Agoy. Wa na nagkadimao. Wa na gyud. Wa na nagkadimao akong tiil oh. Ano gini? Hadlok tag tunob-tunob sa kuan. Mandaginot na lang ta dani. Kay murag naunhan gid mig pagpanguha. Oo, tambok kay tanan oh. Oh. Oo. Agoy. <clears throat> Basi mapaakan kita dani sa halas na. Agoy, Ginoo ko, kalawom ba dadto? Oo. Niyo, tambok kay tanan oh. Na. May magkani siya sa laron. Sa laron. Gataan.
Mo kaning pagpangutan nga perting lami pero perting lisura. Makatigom baka mi danig daghan. Agoy lagi oh, nalawom na oh. Oh, lubong oy. <laughs> Nalubong oy. Lubong siya oy. Makatigom gyapon taron. Tanaw lang itsura sa namako. Wa na. Habi nakasingot, kandaginot sa pako. Eh. Ay balay dito guys oh. Daghan ni dire dong dito ubos ang pakuhan. Dam kayo. Oo. Oh. Oh, lubong. Oh, mm, na. Na. Oh, nawa na, natunga na akong tiil. Kini akong kaano kay mukhaon akong papa dani. Paborito man niya, wa na di na maibot akong tiil. Paubho ra ba tanan. Uy. Nawa na, lubong na siya. Pa oh. Yan ang paborito sa tiguang. Mm. Ni oh, paborito ni niya. Udlot sa gabi. Yara ning lasahan. Kanina na atong kwaon kay ang pako murag apiki man. Gamay ra mong nakuha pako. Oo. Mm. Oh, di daghan ah. Inom sa ta guys, kay uhaw kay tanan. May ilang tubig diri oh nga unsa ba ni gitakloban man sa bunot. Pero limpyo ni siya. Muna among tubig. Inom sa ta kay grabe ka uhaw. Kabalo mabugay sa among sa unang panahon kanira among imnan oh. Kini, muna among baso sa una sa bukid. Sahod na siya diha. Mhm. Nati. Basa ta. Huh? Mm. Nangalubong ng age. Wa na gyud ni. Tantos piningkamot nga makakuha sa utan, wa na. Dagko na kay siya. <laughs> Oh, nagsaksak sinagol akong kuha oh. Mo ni akong kuha. Saksak sinagol na siya. Na, lubong ng agi gyud. Wa na gyud tara ni gyud. Wala na, wa na gyud. Di na ta maka ugoy. Halos di naman malukat atong Manguan lang kita dani, mang mandaginot na lang ta dani sa gabitay, gabitay. Paborito ni sa akong papa ang gabi. Swerte kayo, kay nakatabo mi sa loob eh. Nana may panggata. Oh.
Perfect.
Oh, namong panggata oh. Libre na. Libre na mi guys. Daghan na akong kuha oh. Nagsaksak sinagol akong kuha na ay udlot sa gabi, tang ah, pako. Gamay ra mo nakuha pako kay unsa man unhan man mi. Naa na may nanguha oh, dagko kay akong singot oy. Balik na mi sa among agi, nga lisod kayo ang dalan. Ah, thank you for watching mga idol. Bye bye.